Why you keep bagging this, Jeff? Mga buang naman mo, oy.
Don't let Jeff look
Thank you, Jeff, for your help. Oh, it's so clean. Once it's full, his tank, he will go home and dump it on the back. Where he is now. Oh, very good, Jeff. May kuni sila, gida ni sila pagkapinas. Namungko ang daple na, palimos ta day. Limos. Limos. Uy, nalaba diri whole neighborhood nga kuan gang. Neighborhood, whole neighborhood ma garage sale sa July 5.
Karon na mo garage sale.
July 5. Nana unta mi, nana unta finance o pitag iya.
<laughs> Na ako diri kauban ako akong bangko.
<laughs> Bangko. Anya, isang lako na po ko niya, di kaigo ang bangko. Look, Daddy. He figure out na, Daddy. Wow! So ito yun si Kuya Chris, sobrang bait din. Taga Bohol din siya. Grabe itong mang target talaga ng dollar. Kaya yaman agad eh. <laughs> So galing siya no, Dubai, asawa student din. Ngayon hardly 2 years may bahay na. Diskarte sa buhay lang talaga ang the key, di ba? Para uunlad sa buhay. So today, pupunta tayo sa carnivals. Nandito sila in-laws bumibisita. Ganito sila mga Canadian. Very loving in-laws. Ang swerte ko. Hindi man ako sinuswerte sa sarili kong family. Andito naman yung silang para talagang akong anak kadadating. Kinikiss ako, hinahag. Bumibisita sila, ups and down na lalo pag nag-onboard yung asawa ko, sila talagang palaging may gabay, pumupunta sila 10 minutes away drive lang naman. So dito sa carnivals, every summer and fall, pumibisita sila ito every town, kada ano, barangay or town. Tapos, ayan, mapasakay tayo di oras sa first wheel to pag may anak, no? Sakit ng ulo ko. And then, ayan, nagbabarbecue. Okay sila pag silang bumibisita. Nagbabarbecue lang yan. Ready mo lang barbecue. Ayan. So, hindi na magluluto, di ba? Canadian way, may barbecue or steak or spaghetti or noodles, whatever. Kahit anong ano, light lang sila with salad, okay na. Bites na. So, yeah, have fun, guys. Take care. <laughs> He's enjoying.
Good morning, everyone! Dahil day off, ayan, mag-window-window shopping tayo. Dinadrop off ko yung bunso namin. Naglakad lang kami. Ngayon, may time ako. Kasi pag palagi ding nasa bahay pag day off, guys, ay, gusto mo din pakyawin yung mga chores, no? Nakakabaliw din minsan. So, habang maaga pa, 9 o'clock dito, nagantay kami sa shop ng Marks. May mga sale. Tingnan natin kung may tamba.
Dig Dug. Dig dag dug.
With my body! I do my best naman na mag grocery once a week na lang para hindi masyadong magasta or maubusan ng milk or fruits, yung ganun. Hindi maabutan ng one week, okay lang. Para budget, di ba? Kasi pang nangyari, ilang beses mang grocery sa isang linggo, di nakakain yung mga leftover or yung ano, hindi, ayaw ko talaga mag ano, waste ng pagkain. Or kinakain yung bago, yung fresh na galing grocery, and then yung mga luma, hindi, kailangan linisin yung fridge. Oh, nalilinis, di ba? Don't open a car beside us. Nabaon ko yung kape ko kasi para masave yung oras namin. Feel ko lang. Tingnan natin. May mga sale doon. Cameron, don't open the car, okay? 70%, 50%, may 40%. Sayang yung Banana Republic. Oy, yung t-shirt, isa lang nakuha ko. Magkano lang yun? $14. Ang comfy, nasuot ko kagabi, ah, kahapon. Hindi mainit sa ano, pag summer. Very 100% cotton ba? May iba naman 50% cotton, pero ano, yung material talaga ng Banana Republic, no, ang ganda. Very soft. So anyway, let's go. Windy, kaya kahit summer dito, windy. Ngayon, summer, spring, ano ba? Summer ngayong 21 pala, June 21. So hindi pa siya summer, pero mainit na. 24 degree this afternoon, tapos maaraw, sobrang init na yan mamaya. Dito kami sa tapat ng Champlain Mall. Baka pupunta kami Champlain Mall mamaya din. We go Champlain Mall later, manak. Have a good one. Bye! Pag nag-sale sila, 40%. Sa season, 40%. Oh, I get this color, very comfy.
It's
It's so 40%. Magkano na lang? 24, 40%. $16. Around $17 na lang isa. Wow, on sale. A lot of on sale. 40% too. So, I'm gonna looking the sweater. It's a number one top brand here in Canada. So nice, but I have similar. Marami palang nagtatanong ba't hindi kami mag-hire ng caregiver. Meron naman kaming caregiver or nanny nag-aalaga, tumutulong nag-aalaga sa bata, i-drop off namin. Pero yung mag-hire talagang caregiver full time na sa bahay, mas gusto kasi namin, guys, Hands-on talaga, na nanay, tatay, ayan. Pagaling ko ng duty, ayan, kailangan babawi ako. I feel guilty kasi they grow too fast. Kaya mas okay talaga pag ano, hands-on. And ayan, tuturuan natin ng Filipino, sungka-sungkaan after our supper. So, dapat talaga, kasi iba-iba talaga pag natutukan ang bata, hindi. Kahit papaano yung trabaho ko 2 days off, 2 days work, so may time ako sa kanila.